Dabi at buong Todoroki family nagkaayos na nga ba? Endeavor handang magsakripisyo at manatili sa tabi ng anak na si Toya. And finally, Shoto at Toya nagkabati na. Yo, what's up? This is Kuya Jepoy at nagbabalik para sa isa na namang review ng mainit-init pang official manga ng My Hero Academia. Dahil dito sa chapter 426 ay maraming mga revelasyon ang matutunghayan natin. Kaya naman wag na nating patagalin pa. Let's go! Nagsimula ang chapter kung saan makikitang nagtipon-tipon ang buong Todoroki family. At kapansin-pansin nga sa mga hitsura nito yung naging epekto ng Final War. Dito ay bakas sa mukha ni Rei yung mga paso sa balat nito habang si Fuyumi ay meron pangilan-ngilan. Etong si Natsuo naman ay nagpagupit at balot na balot nga dito sa Endeavor or etong si Enji ng bandages. Sinabi nga dito ni Fuyumi na hindi na nga daw kinakailangan na pumunta ni Shoto. Sinabi naman ni Rei na lahat nga daw ng kanilang mga anak ay dapat hindi na lang din pumunta, habang sinabi naman ni Enji na maging etong si Rei ay hindi na nga rin sana nagpunta sa lugar na yon. Obviously ay may something sa pamilyang to na ang sigurado tayo ay wala pa sila sa ayos. Sumagot naman dito si Shoto na kinakailangan niya nga daw pumunta upang gampanan yung misyon niya at ganun nga din daw yung ibang miyembro ng pamilya. Nabanggit nga dito ng isa sa mga bantay ng facility na capable nga daw si Toya na magsalita, subalit limitado nga lang daw. Ngayon nga daw ay dahan-dahan ngunit siguradong nalalapit na nga daw si Toya sa katapusan neto. At yan nga daw yung totoong lagay ni Toya Todoroki. Dahil sa pagtitipon ng buong pamilya ay nasabi dito ni Toya na ang pakiramdam niya nga ay parang nga daw siyang tourist spot sa pagbisita ng mga ito at mapapansing malubha talaga yung lagay ng katawan neto. Sinabi naman ni Enji na since pagkatapos ng Final War ay balak niya nga talagang kausapin si Toya. Pero dahil nga daw sa kasalukuyang lagay neto ay hindi nga daw siya makakuha ng tamang tiyempo. Binanggit pa nito na ang kinikilalang hero na si Endeavor ay namatay na nga daw dahil sa matinding apoy. Basically kaya Enji yung minimension dito ni Horikoshi instead na Endeavor ay para ma-justify na magreretiro na nga dito ang Flame Hero. Finally isumagot nga dito si Toya at sinabi niyang talaga nga ba? Well, nakikiramay nga daw siya. Dagdag pa nito ay napakadali nga lang daw sa kanila na bigyan siya ng atensyon ngayon. Pagkatapos ay tinawag niya pa si Enji na isa nga daw itong duwag. Sumang-ayon naman si Enji na mas naiintindihan nga daw siya ni Toya. After all ay matagal na nga daw siyang minamanmanan ni Toya at ito nga din daw yung gusto rin gawin ni Enji sa anak niya. During netong usapan ng mag-ama ay ipinakita ang mga flashbacks. Bagamat nabanggit ni DEKU na etong si Dabi ay hindi katulad ni Endeavor, sinabi ni Enji na hindi pagkakaila na yung apoy ng anak niyang si Toya ay nagmula nga daw sa Hell Flames. Dahil pinapanood nga daw ni Enji araw-araw yung ginawang reveal video ni Toya. Dagdag pa nga dito ni Enji ay sinabi niya kay Toya na magmula nga daw ngayon e pwede na silang mag-usap kahit kailan nito gustuhin. Na bagamat natagalan siya bago niya ma-realize ang lahat, eh narito na nga daw siya at handang makinig sa mga sasabihin ng anak. Makikita sa panel na to na magkaharap ang dalawa kung saan ay walang bandage si Enji habang si Dabi naman ay mapapansing nag-heal na yung mukha niya dito. So parang imagination lang to, it's either sa part ni Dabi or netong si Enji.
Pagkatapos nga nun ay biglang tumunog yung heartbeat measuring device na nakakabit kay Toya. At dagdag din palang sinabi ni Enji sa anak na maaari nga daw siya nitong kamuhian hanggang sa gusto nito. Sinabi nga rin nila Fuyumi at REI na gusto nga rin daw nilang kausapin si Toya patungkol sa napakaraming mga bagay. Pero agad naman silang pinigilan ng isa sa mga empleyado ng facility para nga daw hindi mapagod ng gusto yung puso ng pasyente. Humirit naman dito si Shoto at nagpaalam na kung pwede nga daw siyang magtanong ng isang bagay. At tinanong niya nga dito si Toya na kung ano nga ba daw yung paboritong pagkain nito. Medyo natahimik si Toya sa tanong na yon dahil eto pa lang ulit yung pagkakataong may nagtanong sa kanya patungkol sa mga personal na gusto niya. Sa gitna ng katahimikan ay nagsimulang nag-alisan ang ibang miyembro ng Todoroki. Subalit agad namang sumagot si Toya at sinabi niya na ang pinakapaborito niya nga daw kainin ay soba. Sinabi naman ni Shoto na parehas nga daw sila ng paboritong pagkain. Sa puntong ito ay nagsimulang umiyak si Toya habang binabanggit yung pangalan ng bunsong kapatid. Dito rin ibiglang pumasok sa isip niya yung naging laban nila, lalo na dun sa parte ng sinabi ni Shoto sa kanya na magtatagpo at magtatagpo din ang kanilang mga landas kahit ano pa man ang mangyari. At eto na nga rin mismo yung time na yon. Humingi nga rin dito ng tawad si Toya kay Shoto habang nag-uunahan yung mga luha neto sa mga mata niya. Pagkatapos na makaalis ng Todoroki family sa facility, ay sinabi ni Natsuo sa tatay niya na hindi na nga daw ulit siya magpapakita dito. Bali papakasalan niya na nga daw yung girlfriend niya, subalit hindi nga daw sila magkakaroon ng seremonya sa kasal. At wala nga din siyang balak na ipakilala kay Enji yung mapapangasawa niya. Sinabi naman ni Enji na lubos nga daw niyang naiintindihan yung desisyon ni Natsuo at humingi ulit ito ng tawad sa anak. Nag-quit naman daw etong si Fuyumi bilang isang elementary school teacher. Pero buti na nga lang daw ay nakahanap din agad yung isa sa mga nanay ng estudyante niya nang papalit sa kanya. Sinabi nga rin dito ni Natsuo na inako na nga daw ni Enji yung responsibilidad sa pagkakamali niya. Kaya naman ay maaari na nga daw siyang tumigil sa paghingi ng tawad. Subalit sumagot naman si Enji at sinabi niyang pangangatawanan niya nga daw na pagbayaran at humingi ng tawad para sa mga krimeng nagawa niya hanggang sa pinakahuling sandali ng buhay niya. Sinabi niya pa sa mga anak niya na hindi na nga daw nila kailangan na magkaroon pa ng ugnayan ang mga ito sa kanya at gagawin niya nga daw ang lahat upang masiguro na wala ni isa sa kanila ang magdudusa sa mga consequences ng skandalong nagawa niya kay Dabi. At isa na nga ito sa mga rason kung bakit nananatili pa rin siyang buhay. Sinabi ni Natsuo na mahirap nga daw itong kakaharapin niya, na ang isinagot naman ni Enji na alam niya nga daw yon since na tinanggap niya nga daw yung imbitasyon ni Dabi sa buhay niya. Bigla namang humanga si Natsuo sa mga sinabi ng ama at inexpress niyang ito nga daw yung kauna-unahang pagkakataon sa buong buhay niya na naramdaman niyang sobrang cool nga daw ng tatay niya. Pagkatapos ay gumayak na nga si Shoto papuntang UA at sinabi sa mga magulang na magiging maayos nga daw siya kasama ang mga kaklase at gagawin niya nga daw ang mga bagay na gusto niyang maging.
Sa pagdating nga din dito ng mga sidekicks ni Endeavor ay nasabi ni REI na even na mala-impyerno nga daw ang pagdadaanan nila sa sitwasyong to, eh alam niyang may mga taong nariyan para sa kanila. Pagkatapos ay pinakita ni REI yung isang text message galing kay Hawks. Bali nagtanong naman dito si Hawks patungkol sa mga naging pag-uusap ng buong pamilyang Todoroki dito kay Toya. At kung may mga kailangan nga daw sila ay sabihin lang sa kanya. And then makikitang kausap din dito ni Hawks etong si Lady Nagant. At nabigla nga ito nang malaman sa dati niyang senpai na gusto pa nitong manatili sa loob ng kulungan ng mga ilang araw pa. Dahil natatakot nga ito na baka maulit muli yung mga nangyaring panggagamit sa kanya. Sumagot naman si Hawks at sinabing kailangan nga daw niya ng tulong mula kay Lady Nagant. Subalit sumagot naman ito at sinabi kay Hawks na kailangan din nilang makita kung paano mag-react ang buong society sa ipinakita ni Midoriya nung araw na iniligtas niya ang mga ito. After neto ay nagbiro pa si Lady Nagant, nakakain nga daw siya ng mga pagkain galing sa taxes ng mga tao ng pansamantala. At ipagpatuloy nga lang daw ni Hawks ang pagtawag sa kanya bilang villain. Sa panel namang to ay makikita ang magpartner na sina Gentle at Lavrava na sobrang natutuwa dahil sa nalamang balita galing dito kay Officer Gory. So sobrang laki nga daw ng naitulong nila sa mga heroes during Final War ay pinawalang sala sila ng gobyerno na ang meaning nito ay malaya na sila. Mabalik naman tayo dito kay na Hawks at REI kung saan ay nag-reply nga dito si REI sa text message ni Hawks at sinabi niyang baka busy nga daw itong si Hawks ngayon bilang bagong presidente ng Public Safety Commission. Then dito ay natanong ni Hawks sa sarili kung ano nga ba ang magiging pagbabago bilang bagong PSC president at pagkatapos ay tinawagan niya si Mera sa kanyang cellphone. At dito sa pinakahuling panel ay makikitang buhay pa si Spinner. And I like the fact na sobrang consistent ng takbo ng kwento ni Horikoshi dahil during netong scene kung saan pagkatapos na matalo si All for One ay sinabi ni Shigaraki kay DEKU na kung sakaling buhay pa nga daw si Spinner ay sabihin nga daw nito sa kanya sa pinakahuling sandali ng buhay ni Shigaraki ay ginawa niya nga daw yung misyon niya na pagwasak. Bali dito nagtapos yung chapter na to at based nga sa naging announcement ni Horikoshi ay may 4 na chapters na lang ang natitira sa nalalapit na pagtatapos ng My Hero Academia. So this is it at magkita-kita tayo sa susunod na chapter. Maraming salamat.